Maraming salamat po muna dito sa isang kaibigan natin na nagkomento dito po sa isa nating content. Ito po ay tungkol sa mga vlogger ng T V J na ang tawag daw sa kanila ay mga T V J DEFENDERS. Hindi ko alam to, meron palang mga ganitong grupo. Yun, kaya pala minsan itong mga nabanggit nung nagkomento na mga vlogger ay madalas uh, mabanggit sa mga interview ni Mister Joey De Leon. Kaya pala, meron pala silang grupo. Ulitin ko ha, ang tawag daw sa kanila ay mga T V J DEFENDERS. Na ang ibig sabihin ay depensahan yung kanilang o yung T V J at yung uh, programa nga neto. Wala namang problema kung talagang kadepe-depensa. Madali lang para sa amin, halimbawa, para sa akin, na depensahan yung tama na ginagawa ng It's Showtime, ni Vice Ganda at syempre ng A B S C B N. Madali lang talaga. Madaling gawin yon. At yun po ay lahat kagustuhan natin. Hindi po kami mga It's Showtime vlogger. Dahil yon, nabanggit niya rito na kuno kami daw ay mga It's Showtime vlogger. Sa ganang akin, siguro ang isang hindi lang maganda na nabanggit ko tungkol nga sa T V J ay yung madalas kong sabihin na, na hindi tama yung ginagawa ni Mister Joey De Leon na pagpaparinig. Dahil para sa akin, yun po ay sign ng pagiging duwag. Paparinig, nagpapasaring, dapat diretsahin mo yung tao. Diretsuhin mo yung tao na gusto mong sabihan ng kung ano man. 'Di ba? So, eto po yung komento. Wala akong problema sa T V J, ah. Madalas ko rin itong uh, banggitin na hinahangaan ko yung mga yan dahil totoong magaling talaga ang mga Dabarkads. Lahat yan magagaling dahil mga veterano na yan na host. So walang problema sa atin yan. Ang sa akin lang, dapat, dapat din lang as a fan ng It's Showtime, dapat ko ring depensahan kung ano yung tama na nakikita ko sa It's Showtime. Pero kung may mali na talaga, naku po, ay hindi na natin yan pwedeng depensahan. Pero yun nga, wala naman tayong mali na nakikita sa mga ginagawa ng It's Showtime dahil napakaraming napapasaya. At yung mga sinishare ko minsan na halimbawa yung T V ratings, totoo naman na sa rural at sa urban ay talagang nangunguna po ang It's Showtime. Dahil yung madalas kasing ibalandra sa social media na itong mga vloggers ng T V J ay yung ratings lang sa urban. Okay, na siguro ay sa Mega Manila lang kinukuhanan ng isang ahensya or agency na nag or gumagawa ng survey na yan or ng, ng uh, anyway, kung ano mang ginagawa nila pag, pag naglalabas ng ratings. So yun, ito po ang komento. Sir, yung mga vlogger na yan, ang tawag nila sa sarili nila ay mga T V J DEFENDERS. Sila-sila yan, magkakasama.
nila Christopher Min at B M T. Okay, Batang Maynila Toits, yun ata yan. Sinasabi ng mga yan, vlogger ka daw ng Showtime. O yun nga, marami daw tumitira talaga sa akin. <laughs> Ako na may natawa lang dahil sa liit ng platform ko na ito, yun pala ay napapansin na itong mga, may mga malalaking platform. Hindi naman ni Christopher Min, ano ho. Pero wala rin man tayong nasabing masama kay Christopher Min. Wala rin tayong nasabing masama dito sa B M T na ito. <laughs> Pero, nako, hindi ko alam to ah, na tayo pala ay pinupuntirya na itong mga vloggers na to. Nakakapagtaka rin. <laughs> Nagpapasalamat po ako sa inyo dahil may puso ka po sa Showtime at sa katotohanan. Mapagmalaki at mapanghusga ang mga yan. Huwag ka pong bumaba sa level ng mga yan. May mga trolls din sila sa comment section. Unti-unti ko sila nakikilala dahil sa iisa ang kompas nila ng kanilang mga, or estilo lang siguro, iisa lang ang estilo ng kanilang mga komento. Yun, tama yun. Makikita mo talaga ay mga trolls to. So yun, nakakagulat. Meron din palang mga trolls ang T V J. Kung yan nga ang totoo. Uh, minsan, uh, binisita ko rin itong B M T. Meron siyang around two hundred thousand na followers, subscribers. Hindi masama yan. Pero yun nga, maganda ang kanyang mga views ha. Daig pa talaga yung mga channels na malalaki, na million-million ang followers. So, kung totoong may trolls, malaking tulong talaga sa mga views nila yan. Okay. Pero ang pinakamatinding revelasyon ng isa pang nagkomento ay ganito. Sila daw yung mga vloggers na nakakatanggap ng sobre. <laughs> Ano yung sobre? Talaga? Sa sobre pa ba talaga ngayon? Parang hindi na naman. Baka naman sa ibang paraan na. Pero yun nga, nakakatanggap daw ng sobre. So kung yan ay totoo, ang swerte. Tiba-tiba. Dahil mataas na ang views, meron pang sobre. Tiba-tiba talaga. Pero, eh, eh ano, congratulations sa kanila kung sila'y tiba-tiba. Wala namang <laughs> problema dun eh. Ang importante kasi, ang mas importante ngayon sa buhay natin, um, yung peace of mind, yung masaya ka ba sa ginagawa mo. Dahil totoong ako po'y nag-i-enjoy sa ginagawa ko. Lahat ng dinedepensahan natin ay tama. Kaya, hindi mahirap. Okay. Walang pagkukunwari, walang pag-aalinlangan, at walang takot na gagawin natin yan. Buong tapang tayong magdidepensa sa mga nakikita natin na tama at nasa katotohanan.
Alright, so yun. Meron daw trolls ang T V J. Meron din daw na mga nakakatanggap ng sobre. Kung kayo po ay merong mga, <laughs> mga nakikita na tayo ay tinitira rin, huwag niyo na pong masyadong panuurin. Ayos lang yan, walang problema sa atin. Ang ibig sabihin yan kasi kaya tayo ang ita- inaatake nila, baka nasasapul sila sa mga binibitawan nating salita. Good job. Ito pa, dati ang ganda ng content ni B M T, current events talaga. Pero ngayon T V J na lahat content niya. Sorry, pero hindi ako masyadong interesado sa contents niya these days. Kaya nag-unsubscribe ako. Okay. Huh.